Mapagpalang gabi sa lahat, sa mga kabertudes natin. Narito naman po ang ating mga naipon na mga mutya pangkalikasan at mga kahoy na ginagamit sa gamutan, sa kumbatian, at uh, mga pangkarga sa langisan. Meron tayong bao na isang mata. Ayan po. Ayan mga kabertudis. At uunahin po natin ang ating kahoy na sinukuan. Ito po yung sinukuan ko. Ito po ang sinukuan. Makikita po ito sa lugar ng Antique. <clears throat> Ito po ang mga sinasangkap ko sa aking mga garapa, sa habak at kwintas. Ito ay may taglay sa pampasuko sa kalaban, gamot sa mga kulam barang. Ito po ang uh, itsura ng sinukuan. Kakaiba po itong kahoy, pampasuko sa mga masamang elemento. Ayan po. At uh, bihira lang po tayo makakuha nito. Dati mahaba yung sa akin nakuha. Kaso, uh, ngayon lang po tayo ulit nakakuha nito. Napakaganda, isuot, ikwintas. O di kaya ay pwede mo itong uh, pwede mo po itong gagamitin, isabit sa pintuan, sa tindahan, at sa iyong uh, pintuan ng kwarto mo. Susukuan ka ng mga kalaban, kalaban mo sa espiritual.
Meron din tayong uh, <clears throat> ayan, ito naman ang salibadbad para po matanggal ang mga maitim na mayka sa katawan para malubad. <clears throat> Ang ginagamit ito, ipakuluan at iinumin para malubad yung ginawa ng mga mangkukulam o mababarang. Dalawa po yung uh, salibadbad natin at ito yung apat yung sinukuan natin. Ayan po. <clears throat> Ayan, mga Bertudes. Huwag natin patagalin to. Ito, uh, sabi naman natin kung anong bisa nito. At may buhok. Ito yung may buhok na sinukuan. May buhok po yan. Napakaganda po ito. Ayan. Malakas. Nagbibigay sinyalis yung sinyalis yung ano nito. Napakabisa po ito. Wow, lakas. Lakas po ng kanyang ilaw. Malakas itong gamit. Ito po ang ginawa ko itong kwintas. Ayan. Ayan po. At meron din tayong uh, ayan o, ito yung may mga gabay. Ito ay sinabugan ng una tunaw na kidlat. Kung patay natin yung ilaw, talagang may gabay po yan. May mga gabay. Ito po siya. Kakaiba, di ba? Ayan po. Ayan mga kabertudes. Yan ang mga gamit natin pangkalikasan. At uh, meron din tayong uh, saging na nagiging bato.
Yan pong saging natin. Saging na nagiging bato at maraming gabay. Yan o. Ito yung gabay niya o. Nakailira po, nakailira po dito yung mga gabay niya. Ayan. <clears throat> Meron din tayong uh, langka. Yung kanyang uh, prutas na yung uh, lumabas pa lang, tapos yan, nahulog at nagiging bato. Ayan po yung prutas ng langka, nagiging bato. At ito yung kambal na kamote. Yung kambal na kamote kinuha natin, pampaswerte. Ayan. <clears throat> Meron tayong bahay. May mga bahay po tayo nakuha. Ayan. At uh, ito, meron din tayong meron din tayong ayan o, may muka, nakangiti, eh, kumikinang. Kakaiba yung itsura niya. Maganda. Ayan po. <clears throat> Ayan po yung itsura niya. At ito na pala yung nakasa natin ng mga garapa. Ayan. <clears throat> Nakasa natin kahapon to. Ayan. Ay, yung isang araw pa pala. Kinarga na po natin ito ng dasal ngayong araw ng Martes. Ayan ito. Ayan, malakas. Malakas yung aura niya. Ayan. Malakas. Malakas po yung aura niya. Ayan. Sobrang lakas ng aura.
<clears throat> Ayan po mga kabertudes, yan lahat ng mga ginawa natin, ito may mga bisa. Hindi na natin isa-isahin yan. Kung sinong gustong uh, umorder, ayan po. Ayan po ay talagang mabisang mga garapa natin. Ito garapa din ito sa loob. Meron tayong habak, tali sa bewang. Ayan mga karga natin. At saka ito yung Diamante Negra. <clears throat> Ayan. Ayan po mga kabertudes, yan. At ito yung mother and child. Ayan, yung mother and child natin ha. Ayan, maganda po yan. Yan po ang mga alaga natin ng mga mutya ng kalikasan. Ito yung anak, ito yung nanay, ito yung mga anak niya. Kakaiba, di ba? Ayan. Yan lang muna mga kabertudes ang ipapakita ko sa inyo ng mga mabibisang gamit. <clears throat> Ay mga kabertudes, uh, ito, malakas din ito na gamit panggamot sa sarili. <clears throat> Ito naman, parang itong uh, uod sa dagat. Ito ay bato. Sa dagat po ito na uod. Bihira lang ito makuha. Ito naman ay may tagabulag. Pampaswerte din ito sa negosyo o sa pangingisda. <clears throat> Yan, meron din tayong kidlat. Kidlat na dusaw. Dusaw po ito na kidlat. <clears throat> Ah, ayan, pakita lang natin. Yan po yung na pakita ko na ito. Ito. Malakas ito. Mga ano natin, mabibisa. Ito. Mga pampaswerte.
Pampaswerte sa tindahan. Tapos, natumba lahat. <clears throat> Ayan, mga kabertulis, hanggang dito lang muna yung video natin. Ayan, sa may gusto dyan na magkaroon ng protection, uh, protection po sa <clears throat> mga masamang elemento, masamang espiritu, aswang, kulam, barang, at sa mga masamang tao, sa disgrasya, iwas aksidente. Ito, sa mga buntis, ayan po. Sa mga buntis dyan, ah, ito yung para sa inyo. Ito yung may ahas, ah, balat ng ahas, ito po gamot. Pag kayo ay buntis, pwede nyo pampahid. Lalabas po yan yung anak nyo. Hindi ka na kailangan i-C S o cesarean. Ayan po mga kabertulis, maraming salamat. Yan lang muna. Paalam. God bless sa inyong lahat.